Sadyang nakakatuwang makakita ng taong masikap na naging matagumpay. Ang buhay nila ay nagsisilbing inspirasyon dahil nabubuksan ang ating isip dahil pwede pala. At nagkakaroon tayo ng pag-asa na kung nangyari sa kanila o kung kinaya nila, eh malamang eh kakayanin din natin. Subalit gaano mang kaganda ang tagumpay, ito ay maaaring mawala ng saysay kung mali ang motibo sa paghahangad nito. Maraming dahilan sa paghahangad ng tao ng tagumpay. Merong naghahangad sapagkat gusto nilang mapabuti ang kalagayan ng kanilang pamilya at upang maitaguyod sa mas maayos na paraan ang kanilang pangangailangan. Meron din namang nagtatagumpay, hindi dahil hinangad nila ito, kundi dahil ginalingan nila ang kanilang pagtatrabaho at pakikitungo. May mga naghahangad din naman ng tagumpay para makatulong sila sa iba. Yun bang sa dami ng nakasalalay sa kanila, eh kailangan nilang lalo pang paghusayan at galingan upang ang mas maraming pangangailangan ay matugunan. May naghahangad din ng tagumpay dahil alam nilang ang productive years ng buhay ay maiksi lang at hindi magtatagal. Siyempre, kapag bata-bata ka pa, ay mas malakas ka pa at mas maraming pwedeng gawin, at kapag medyo nagkakaedad na ay nababawasan na ito at nalilimitahan na lang din sa pwedeng ma-accomplish. Subalit sa kabila ng mga dahilang ito, merong uri ng motibo sa tagumpay na mapanganib, na kahit narating ng tao ang kanyang pinapangarap o kaya naman ay meron na siyang sapat o higit pa sa sapat, ay hindi pa din siya titigil sa pagpapayaman dahil nga sa maling dahilan. Ang sabi ng Bible, nakita ko rin na nagsusumikap ang mga tao at ginagawa ang lahat ng makakaya dahil naiinggit sila sa kanilang kapwa. Wala itong kabuluhan, para silang humahabol sa hangin. Ang pagtatagumpay ay mainam. Subalit kung ang motibo ay pagkainggit sa kapwa, ito ay nawawala ng kabuluhan at nagiging mapanganib. Parang paghahabol sa hangin. Sumasalamin ito sa isang pagpapagal na hindi matapos-tapos. Isang habulang walang finish line. Isang contest kung saan hindi ka mananalo. Mapait ito sa taong naiinggit dahil hindi niya makita ang value ng meron siya at hindi niya madama ang pagpapalang taglay na niya. Tila laging kulang dahil ang kanyang basihan ay hindi ang tinatamasa na niya, kundi kung ano ang meron ang iba. Masama din ang epekto nito sa kanyang pamilya dahil matindi ang pressure na nililikha ng inggit. Nandyan ang pakiramdam na hanggat hindi mo nadadaig ang iba, eh kulang pa ang iyong ginagawa. At syempre, kung sa mga bagay ay naiinggit ka, hindi maiaalis na sa mga tao sa buhay ng iba ay mainggit ka rin. Ang buhay ay hindi paligsahan na kung saan ang pinaka ang siyang mahalaga. Ang buhay ay isang kaloob, idinisenyo upang maging pagpapala. Ang tanging sukatan ng tagumpay ay hindi kung ano ang narating mo o kung mas magaling ka sa iba, kundi kung natupad mo ang layunin ng Diyos sa buhay mo. Huwag kang sumali sa takbuhang walang katapusan dahil ang buhay ay hindi habulan. Ipagpasalamat mo ang meron ka at sa Diyos, magpasakop ka. Iyan ang takbuhin sa buhay na tunay na makabuluhan. Asa ka pa?